Galit at dismayado ang ating Pangulo sa kondisyon po ng Siquijor. Hindi na po kasi biro ang sitwasyon sa Siquijor. Araw-araw may mga brownout at tumatagal ng higit sa 5 oras. Dahil sa kakulangan sa kuryente, hindi makapasok sa paaralan ang mga kabataan. Hindi makapagtrabaho ang ating mga kababayan. Bagsak din ang kabuhayan at napapahamak ang kalusugan ng mga pasyente sa mga health facilities. Problema na rin ang supply ng tubig. Dapat managot ang mga nagpabaya, kaya umabot tayo sa sitwasyon na ito. Ang sabi, dulot ito ng kakulangan sa power supply at lumang power facilities. Kulang din ang pondo upang bumili ng spare parts at ayusin ang sirang generators. Hindi katanggap-tanggap sa Pangulo ang mga dahilang ito. Kaya't agad pong naglabas ng direktiba ang Pangulo para tugunan ang problemang ito. Una, inutos niya ang immediate deployment ng karagdagang generator sets. Parating na ang isang 2 megawatt modular genset bunga ng koordinasyon sa pagitan ng National Electrification Administration o NEA at Palawan Electric Cooperative o PALECO. Parating din ang isa pang rental genset mula sa Siquijor Island Power Corporation o SIPCOR. Target po ng mga ito na mabawasan ang brownout habang inaayos pa ang mga planta. Pangalawa, inatasan niya ni Pangulo ang NEA na pamunuan ang crisis response, kasama dito ang technical support at araw-araw na koordinasyon sa LGU at sa power distributors. Pangatlo, ipinag-utos ng Pangulo ang full legal review at audit ng kasunduan sa pagitan ng SIPCOR at Province of Siquijor Electric Cooperative o PROSIELCO. Layunin nitong alamin ang naging pagkukulang at pananagutin ang dapat managot at tiyakin na hindi na ito mauulit. Bukod sa agarang aksyon, inutusan rin ng Pangulo ang Department of Energy at NEA na bumalangkas ng pangmatagalang energy plan para sa Siquijor na dapat po ay matatag, maaasahan at sapat ang serbisyo. May inilatag ding 6-month timeline ang Pangulo. Ito po ang tinatawag niyang short-term solution period kung saan gagamitin ang mga genset para matiyak ang tuloy-tuloy na supply habang pinaplano ang pangmatagalang solusyon.
Sa loob ng 6 na buwan, dapat nang mailatag at maipatupad ang permanenteng sistema para sa kuryente sa Siquijor. Kasama rito ang pag-ayos ng mga planta, transmission lines, fuel logistics at technical standards. At malinaw po ang babala ng Pangulo. SIPCOR has to live up to its commitments. Kung hindi nila magawa, hindi pwedeng, hindi pwedeng, hindi maibigay. We are losing the opportunity to grow Siquijor.